Kakain ho kami ng balot. Ay, batang kulot, tingin nga ng balot na. Aray, ang balot.
Ayan, matatapon niya sa sabaw pala. Ay, sabi ng palagutok din. Sabi.
Tingnan mo, ang laki ba ng sisiw?
Ang laki ng sisiw ko, ah.
Parang hindi ko kaya kainin, aray. Ikala ka ng sisiw.
Kakagatin mo na lang. Mami, kung humigop na sabaw. Mami, kung humigop na sabaw.
Ah, teka!
Nagkikrave lang sa ano? Sa balot! Testing ko nga sa saw. Ano ba yun na ba? May sisiw. Gusto mo ng sisiw?
Kain ng balot, ah. Iba lagyan mo suka bago mo kainin.
Ilo, sisiw. Uha! Meron. Lagay ko din eh.
Ako na, ako na, ako mag-ano ng sisiw.
Lalagyan muna natin ng suka bago lagyan ito. Suka. Wala. Ako na, Jai.
Maliit pala. Maliit ang sisiw. Yun na.
Yan, lalagyan na natin. May kuha ka nga kutsara.
Diyan, ang dami asin yan, ang alat niyan.
Sinasawsaw, ayan. Isawsaw.
Papasawsaw. Oh.
Yan.
Yan.
Lagyan na natin ng asin na.
Towel.
Asin na.
Asin na ng balot.
Balot.
Damit.
Hindi na din yung anak sa pag-aan ng balot, ano. <laughs> Pakita mo mukha mo dito sa camera, hindi ka kita. Oh, yan, oh, balot.
Sarap na to.
Sarap na. <laughs> Masabi mo, ano lasa ng balot?
Masarap.
Ah, masarap po daw ang balot.
Sarap nga. Pero hindi mas masarap yung suka.
<laughs>
Ano ang suka ah?
Oh, sige, kain ng balot. Tatari, aking itatapon mamaya ang balat.
Tanggal ang balat.
Tanggalin mo na isang balat, bibe.
Ito.
Din eh.
Okay.
Yan, crave na ako dati sa ano, suka.
Ah. Ang lasa ng balot?
Hindi masarap dati.
Hindi masarap dati, ngayon?
Masarap. A fork.
Kaya, tapos na kami kumain ng balot. Kaway-kaway na nga ng balot.
Bye-bye.